Magandang umaga po. Ngayon po ay araw ng pasukan. Ang dilim-dilim ng panahon kasi may darating tayong bagyo. Ngayon po, sa aking pagpasok, kasama ko po ulit yung aking mga alagad. May nadagdag po sa aking alagad na sumasama. Ito pong kasama, ayan. Sumasama na papasok. Halika na, Ning! Si Panda. Halika na, pasok na, bilisan mo! Nings! Ay, gusto niyang sumama sa amin. Kasi ayaw niya magpaiwan sa amin. Gusto niya sumama din siya. Ayun siya, oh. Oh. Bilis! Nings! Nakakaawa kasi ito. Tagal sumasama sa akin to kahit saan. Iniiwan ko lang sa amin. <clears throat> Ihatid ko na lang po ito. Pauwi, baka mawala. Uwi doon, uwi! Uwi! <clears throat> Sige po, tuloy ko na ang aking paglalakad kasi madilim na ang panahon. <clears throat> Umuulan. Uulan pa lang po. Kagabi, umulan na madaling araw, napakalakas. Ngayon na naman siguro. Kasi ang dilim na ang paligid, oh. Tingnan niyo po yung kalangitan. Madilim na. <clears throat> Oh, dilim po, oh. Yan po yung papuntang Mariveles, Bataan. Yan po, ang didilim. Ito, Orani. Yan, Zambales. Puro madilim na po.